Guys, dumating na yung parcel ko. So, buksan natin. Baka bato ito. <laughs> Ayan. Ay, wala. Sira pa tong karton. Hindi siya, ano, hindi siya binalot ng plastic. Parang ano siya, luma na. Parang hindi bago. Siguro, binuksan nila to. Ayan, oh, yung plus, ano niya, karton. Ang pangit. Ayan, oh, yung karton niya. So, ayan. Hindi siya, ano, hindi siya bago. Imagine. Ayan. Stainless pa. Pangit ng ano nila. Mas ganda talaga na ibibideo para makita sa lahat kung ano yung laman, kung ano yung binalot nila. Ayan. Ang liit pala. Aray! <laughs> Natumba tuloy. Ang liit, akala ko malaki. Ang cute. Ay. Ang liit. Ano ba to? Akala ko yung ano, yung malaki na steamer. So, ito na siya. Ang liit lang. Maliit lang siya. Pwede lang siya, ano, sa pang macaroni. Pero hindi siya kasya sa 1 kilo na macaroni. Akala ko mahaba siya. Pwede siya sa spaghetti na mahaba. Pala hindi. Mga ano lang, mga macaroni lang pwede.
Oh, ano pala to? Takip. Takip. Ito yung takip niya. Tapos, ba't maliit? Ang nakita ko parang ganito siya kalaki. Tapos ang liit, pang ano lang pala dito, oh. Pero okay na lang to. Andito na, hindi na to pwede maibalik. Kasi ang ano ko talaga, malaki siya. Yung ano, yung steamer, kasing laki ng steamer ko na pang ano siya, pwede siya sa spaghetti, mahaba. Yun pala hindi, maano lang siya, maiksi. Sana hindi to kalawangin. Kasi yung iba kinakalawang. So guys, hanggang dito na lang sa unboxing ko. So thank you guys. Thank you for watching. Bye!